Oh, hello, hello, good morning, good afternoon, good evening mga boss. Ayan. Ito, alam niyo mga boss, ito yung problema ko mga boss. Kasi ganun ako mga boss, pag yung sakit ng kalingkingan, sakit ng buong katawan, nararamdaman mo yun mga boss eh. Kaya kung alin yung masakit, yun yung tatanggalin natin. Yung balakid sa pang-araw-araw na buhay mo, kung alin yung masakit, yun ang tanggalin natin sa pang-araw-araw na buhay. Kaya ito yung gagawin natin mga boss. Kasi gusto ko alisin yung masakit. Yun ang pinakaayaw ko mga boss eh. Yung nasasaktan ako eh. Kaya kung alin yung masakit sa akin, gusto kong tanggalin. Yun ang ugali ko mga boss. Hindi lang kay isang beses ginawa ko na to. Pangalawang beses na boss. Ayan ha. Tsaka nung bata ako mga boss, ganito ginagawa ng tatay ko. Binubunutan kami ng ngipin, ganito ginagawa niya. Siya yung nagbubunot, pero ngayon ako mismo yung magbubunot sarili ko. O, ayan mga boss ha. Pasok natin.
Oh, ayan mga boss. Kaya natin magpa-dentist. Punta tayo ng viewing, pero hindi na kailangan. Kaya natin gawin to. Uy! Anong nangyari? Bakit nabunot? Nabunot mga boss. Ulit natin. Pasok natin ulit mga boss. Ako pa mga boss. Hindi tayo mayabang. Kaya yung yabang nyo, uh, salita lang yung yabang nyo. Dito natin gawin sa actual, yung kung paano tayo maging mayabang. Hmm? Oh, ayan. As. Higpitan lang natin mga boss para pagbunot natin hindi ano, hindi lumuwag.
O, ayan mga boss ha. O, ready na kayo? Mm, ayan o. Ayan, ito. Ah. Uy. Kum kumalas mga boss, hindi nabunot. Isa pa, isa pa. O, ayan mga boss ha. Okay, ready?
Ay, grabe pala mga boss, oh. Hmm. Wala na. Bungal na naman tayo mga boss. Bunot naman tayo ng ngipin. Pangalawang ngipin ko na to na binunot ko mga boss. Okay, yun lamang. Alright, thank you. Good luck and goodbye. Like and share lamang mga boss sa ating video live and coverage. Thank you, good luck and goodbye.